Akika, ang ibig sabihin ng akika ay pagkatay ng tupa o kambing. Bago ko sagutin yun, para mas malaman ninyo, pag anak na babae, isang kambing lang. Pag anak na lalaki, dalawang kambing. Ang dalawang kambing, kung hindi mo kaya, pwede isa lang. Hindi po obligado yung dalawa. Dapat kakatayin at hindi po bibilhin. Kakatayin talaga yung tupa o kambing. Yan ang akika. Ang sunnah po sa ikapitong araw. Sa ibang riwaya ng hadith, 14, pag hindi pa rin kaya sa ika-21. Pero hindi po obligado ang akika, ito po ay sunnah muakkada. Yan po ang pananaw ng karamihan sa ulama. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man wulida lahu waladun fa ahabba an yansuka falyansuk anil ghulami shatani mukafi'atani wa anil jariyati shatun." Ang sino man ay may pinanganak sa kanya o biniyayaan ng anak, kapag ang anak niya ay lalaki, magkatay siya ng dalawang tupa o dalawang kambing. Pag babae po, isang kambing o isang tupa lang. Ngayon, pag kaya mo sa 7 days, yun ang sunnah. Pag hindi, 14, pag hindi, 21, pag hindi, kung kailan mo kaya. Walang problema doon. Yun ang araw lang ng sunnah. Pag hindi mo kaya, gawin mo kung kailan ka maluwag, pinahintulutan pa rin yun. Wallahu alam.